Good morning, good morning! Nagawa ko na ang aking C D I tester. Ah, ito, kakatapos ko lang gawin ng C D I tester ko. Ito yung mga pang China dito. Dito mga pang X R M, yan, mga Japan, ganyan. Tapos dito, ibang klase, mga ibang klase ng motor naman dito para pwede palipat-lipatin. Tapos ayan, nakakalagyan ng dinamo to. Tapos ito yung power supply. Ayan. Tapos pag tinesting mo siya, ayan. O, diba? Ang galing. Ayan. O, diba? Ay, meron tayong C D I tester. Para madali malaman kung buo o sira. Ngayon, kung titestingin naman ay ignition coil, pwede rin. Tatanggalin lang to, palitan ng ignition coil. Kung spark plug, pa-testing yung spark plug, pwede rin naman. Hmm, diba? Multi-purpose na rin siya. Pwede pang-testing sa ibang parts. Hmm, diba? Lakas. Lakas. Hindi. So, yun na lang guys. Bye-bye.